Muling babawasan ng National Water Resources Board ang supply ng tubig sa Metro Manila simula ngayong araw. May live report si Mark Zambrano. Mark?
Jiggy, ayon sa National Water Resources Board o N W R B, ibababa ang alokasyon ng tubig ng Maynilad at Manila Water sa thirty-six cubic meters per second mula thirty-eight simula ngayong araw hanggang October thirty-one. Ito ay para masigurong magiging sapat ang supply ng tubig mula sa Angat Dam sa gitna ng El Nino na inaasahang magdudulot ng matinding tagtuyot hanggang June twenty sixteen. Ayon sa PAGASA, sixty-nine percent ng bansa ang makararanas ng dry spell sa huling bahagi ng twenty fifteen at maaaring lumala sa first quarter ng twenty sixteen. Tinatayang sixty-eight provinces at eighty-five percent ng bansa ang maaaring maapektuhan. Ayon kay Engineer Sevillo David Junior, Executive Director ng N W R B, as of eight A M ngayong araw, nasa one hundred eighty-nine point nine one meters ang current water level ng Angat Dam. Ito ay twenty point zero nine meters na mas mababa sa normal high water level ng dam. Pero kahit may decreased allocation sa mga water concessionaires, inaprobahan naman ng board ang standby allocation na ten C M S para sa mga irigasyon sa fourteen thousand hectare Amris area simula October sixteen. Pero siniguro ng N W R B na may sapat na water supply pa din sa twenty sixteen kahit may allocation sa irrigation. Ibig sabihin, magagamit ng mga farmland sa Bulacan at ilang bahagi ng Pampanga ang allocation na ito sakaling kailanganin. Ito ay para masigurong hindi masira ang one point one nine billion pesos worth ng mga pananim. Dagdag pa ng N W R B, hinahanda na ang mga plano para mabuksan ang mga deep wells sa mga vital installations gaya ng mga ospital at paliparan. Pero ayon sa Maynilad, sa ngayon ay ligtas pa rin ang mga consumer mula sa twenty, uh, twenty hours na water interruption hanggang October seven. Sakaling magbagong sitwasyon ay magbibigay naman sila ng three-day advance notice. Pero sa tingin ng Maynilad, kung hindi magkakaroon ng pag-ulan sa area ng I P, ng Ipo Dam, ay maaaring maging kulang ang thirty-six C M S sa kanilang mga sineserbisyuhan. Ang Manila Water naman, sinasabing ipapaalam nila sa kanilang mga customer kung magpapalit sila ng bagong scheme sa pressure reduction. Ayon naman sa M W S S, mararamdaman pa rin ng consumers ang epekto ng pagbaba ng allocation. Maaari raw magbago ang kasalukuyang senaryos kung magkakaroon ng pag-ulan sa susunod na mga linggo. Jiggy?
Maraming salamat, Mark Zambrano.